Greetings po mga kapatid, welcome back to my channel. Maraming salamat po sa Diyos. Meron naman po tayong pagkakataon para makapag-vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, welcome sa Kuya Makel. Mga kapatid, minsan sinabi ng isang pantas na kapag hin- hindi mo binigyan ng schedule ang inyong sasakyan, ang sasakyan mismo ang bibigay sa inyo ng schedule. Ayan po mga kapatid, yan. Nagkaroon ulit ako ngayon ng schedule. Papaayos ko yung aking drain plug. Ayan, yung aking drain plug. Meron po siyang leak. Ang lakas ng leak niya dito. Kaya bumili po ako ngayon ng uh, surplus na oil pan para mawala na yung uh, problema niya sa kanyang drain plug. Ang lakas ng tagas niya. Eh, kanina nga, chinek namin, halos parang nakasabit na lang yung kanyang plug, yung kanyang bolt dito sa drain plug niya. At nakasabit na lang. Ayan. Yeah, yeah. Eh, eto ngayon, sinusubukan ni na Sir Gary na tanggalin yung aking uh, sira na oil pump. Ang problema, may mga tornilyo na mahirap tanggalin. Kaya ya, mga kapatid, tingnan nyo, kailangan pantanggalin niya. Alam, kailangan tanggalin? Cross member ba? O no?
Cross member.
Ah, naku po, just Santa Maria Elementary. Kailangan pa magtanggal ng cross member. Magtanggal ka lang na para magtanggal ng ano.
Ah, para malinisan yung mga dumi-dumi.
At saka para ano, malinis na rin yung dumi. And isa pang issue ni Pearl ng aking Toyota Corolla, si Pearl. Meron siyang leak sa transmission. Ayun, isasabay ko na rin. And then, uh, finally, yung mga preno niya, papacheck ko na lang kay Sir, kay Sir Gary, para ilo-long drive po natin to sa Batangas Lian. Kaya kailangan, eh, from Pampanga to Batangas Lian, Pampanga to Cavite, Batangas Lian. Birthday kasi ng tatay ko. Kaya kailangan nakakondisyon tong aking sasakyan. Ayan. Ito tayo ngayon. Ayan, binaba na yung kanyang ano, transmission. Transmission fluid. Ayan.
Shoutout nga pala po kay Sir uh, Bong Kiambao. Uh, sa kanya ko po nabili itong aking surplus na surplus na uh, oil pan. And shout, shoutout nga pala po kay, yeah, kay Sir Nomel, may-ari po ng Smart Suspension. And kay Sir Gary. Yan, shoutout po sa kanila. Sila po yung uh, nagpatino yung aking suspension. So hindi ibig sabihin na old car po siya, hindi na natin mapapaayos yung kanilang suspension, yung mga lag, kanyang mga kalampag, mga lagutok. Ayan. Dito lang po ako nagpapagawa sa Smart Suspension po. Dito po sa Banban. Ayun, ibinaba. Ayan, binaba na po mga kapatid. Ngayon, wala nang nakaharang sa ating oil pan.
Diretso yan para pulido yung pagkano. Pagkapit ng oil pan.
Oo, ayun. And then, uh, lilinis-linisin daw ni Sir Gary yung aking ano, tapat ng aking transmission. Puro langis yung tilapo ng ano, ng sa transmission.
Ada.
Ayan, wala na yung issue ko doon. Wala nang mga umaabot dito yung sa ibabaw ng karburador yung ano, eh, tilap, yung tilapo ng ano, ng uh, gear oil. Ayan. Ayan po, at this point, nililinis na po ni Sir Gary yung pang ano, <clears throat> cross member ko. Ayan. Dumi oh. Galing, nililinis pa nila oh. Sa iba-iba hindi na nililinis, hindi na nila lilinisin yan, no? Eh, gustong gusto ko dito magpagawa kina ano, <laughs> kina Sir Nomel tsaka kay Gary. Ayan, kasalukuyan pa rin tinatanggal yung mga bolts ng ating tawag dito, yung ating oil pan. Ay, baba na yung ating oil pan. Ayan. Grabe. Ayan yung dati kong oil pan. Ito. Hindi ko alam kung ito yung original niya na. Patingin ko, ang laki. Sabagay itong nabili kong ito, ayan o, uh, repair na rin siya. Pero at least wala pa, wala naman siyang leak. Tsaka maganda yung kanya. Maganda yung plug niya. Nahihigpitan mo ng maayos. Ito hindi. Pag hinigpit mong ganyan, wala, maya maya lusot. Ya, parang nakaano na nga lang to. Nakasabit na lang yung bolt. Buti hindi ako na ubusan ng langis kahapon.
Ayan, nakabili na ako ng ano, oil seal. Ito, kaya naglilik yung aking uh, transmission. Ito yung nabili ko. Knock. Knock siya. Knock siya. Ibang ano niya, hindi makita yung makita yung number niya eh. Anyway, ayan. Ito na, nakabili na ako ng oil seal, tsaka dalawang exhaust gasket para sa ating exhaust. Ayan, naikabit na yung aking ano. Pagbalik ko, nalinis na itong cross member, eh naikabit na yung aking oil pan. Asa ba yun? Ayan, naikabit na siya. So, ayan. Ito na lang ulit susunod na ikakabit. Uh, mas maigi kasi yung habang nakababa pa yung ano, yung cross member, uh, bago ito ano, saka ito ikakabit para mas maluwag sa loob, ah, sa ilalim, mas maluwag sa ilalim kapag wala yun. Yung laking bale. Mas madaling magkabit pagka maluwag sa baba. Ayan, break time lang. So, break time muna. Pahinga-pahinga muna sila bago ikabit ulit itong uh, natitira pang ikakabit. Ayan, pati yung likod niya, inangat na rin nila. And according to Sir Gary, madumi na, madumi na daw yung aking uh, ano, aking brake drum. Ayan. Madumi siya. Buti malinis na rin, tsaka may adjust para ma-ready na siya sa July seven, eight and nine pag nag uh, long drive ako papuntang Batangas. Malinis na niya nila to. Dumi-dumi niya kanina eh. Ayan po mga kapatid, na ibaba na yung hulihan, nagulong natin. Na-check na ni Sir Gary ang ating mga preno, ni, na-readjust na yung adjustment sa uh, preno natin, adjustment ng brake shoe. Okay na, na-check na niya. And then pasan na yung mga kapatid, yung aking ano, aking handbrake, ayan. Konti lang yung baba niya, pero nakas sagad na sagad po yan mga kapatid. Oh. Ayan, naka-handbrake po yan.
So, dati po yan, na, nandito yung ano, yung handbrake niya. Kuma, bago nandito yung handbrake niya, bago siya kumagat ngayon, nakita nyo, konti lang ano niya. Angat mo. Pero gana na agad yung handbrake natin. So, yung mga kapatid, tandaan nyo, pag yung inyong handbrake, ito, nandito na siya, ay, pa-check nyo na yung uh, mga preno nyo, baka nagpapa-adjust na. Ayan, kinakabit na nila yung aking uh, cross member.
Para mga mamutol ka pala sa bunga namin lang.
Kabit na. At this point, ayan, buo na. Hinihigpitan na lang yung mga gulong. Iba talaga kapag ka yung mga biyasa na yung gumagawa. Saglit lang.
Ano sir, awo.
<laughs> Saglit lang, buo agad eh. Hindi kagaya pag ako nagbuo niyan, panigurado yan, is maghapon. Ayan. Ayan, oh.
Ay sir, habang nagpapahinga, nagkakabit.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
Ayan. Talagang ang binabayaran nyo po dyan sa sasakyan nyo ay yung peace of mind. Yung peace of mind nyo. Yung wala kayong alalahanin sa sa daan, lalo na pag kayo ay uh, bumabiyahe ng malayo. Ayan. Ayan. O, ayan, ayos na.
And after kong mapapalitan ng aking uh, oil pan at uh, matanggal na yung aking uh, leak sa aking transmission, dahil nagpalit na nga ako ng oil seal, uh, dumiretso naman ako sa Ultra M R F dito po sa may Dao. Pina-wheel alignment ko na siya. Maganda po mga six months or at least once a year magpa-wheel alignment po kayo para yung mga gulong po ninyo uh, mas tumagal po siya o kaya uh, mas humaba po yung lifespan ng mga gulong natin. Alright, off to Cavite we go. Ayan mga kapatid, okay na ang sasakyan ko. Ayan mga kapatid, I forgot to mention mga pa, pala mga kapatid, uh, naglagay po ako ng uh, Tama Brad. Pinalitan ko na yung lumang uh, thermostat ko.
And then after ko magpalit ng uh, uh, bagong thermostat, ayun, hindi na siya uh, tumataas ang temperature. Ayan, kitang-kita nyo mga kapatid ang uh, <laughs> benefits ng pag meron kang thermostat. Tingnan nyo yung power niya tsaka yung tipid niya sa gasolina. Talagang worth it, uh, worth it po na mag-install po kayo ng thermostat. Hanggang dito na lang po ang aking video for today. Kung nagustuhan niyo po ang uh, aking uh, video, please give it a thumbs up. At kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my channel. At pakiclick naman po ng uh, bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod kong Kuya Makel videos. Ito po ang inyong Kuya Makel saying maraming salamat po, maraming salamat sa Diyos.